Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng
Victorious Sunday sa'yo, kaagapay. Salamat sa Panginoon at linggo na naman. At bago po tayo pumunta sa ating panambahan ngayong araw, maglaan tayo ng oras sa pananalangin sa ating Panginoon. Maraming salamat sa Panginoon sa laan niyang kaligtasan sa bawat isa sa atin. Marami sa ating mga kababayan ang naapektuhan itong mga nakaraang unos, nakaraang mga bagyo. Subalit, laging mabuti ang Panginoon at mamaya po ay tulong-tulong tayong mananalangin at isasama natin sa ating kahilingan itong pagdulog natin na abutin ang ating mga kababayan sa kanilang sitwasyon. Magandang simulan natin ang araw ngayon na may pasasalamat sa kabutihan ng Diyos. At bago tayo magtungo sa ating churches, ay hayaan natin na simulan natin sa isang buong pusong pagdulog sa ating Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. Narito po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, para sa ating Hardin ng Panalangin. Sumasahimpapawid mula sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong makakasamang hardinero tuwing araw ng Biyernes hanggang Linggo dito sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan tayo sa Channel 185 ng Cignal Cable sa tulong ng GCTV. Sa Facebook Live ng 702 DZAS, sa YouTube, and ganun din sa 702 DZAS app. Kaagapay, bago tayo magpatuloy, simulan natin ito sa pagdulog sa ating Panginoon. Tayo ay manalangin.
Aming Diyos, sa oras pong ito muli kami ay lumalapit sa inyo. Nagpapasalamat at dinadakila namin ang inyong pangalan sa aming mga buhay. Maraming salamat sapagkat sa kabila ng aming mga naranasan, lalo na po ang aming mga kababayan dyan po sa Visayas area, Lord, ay patuloy namin kayong nararanasan at hindi kayo nagpapabaya, Panginoon. Sa mga oras na ito, ang bawat pamilya, bawat tahanan ay aming pong itinataas sa inyo. Kayo po ang patuloy na maging sentro at pumagitan, Panginoon, sa bawat mga mahal namin sa buhay, bawat mga taong nagtitiwala sa inyo, Panginoon. Idinadalangin din namin ang mga kaagapay namin, mga kapatid namin na nasa biyahe. Ang inyong pag-iingat, Panginoon, ay kanilang maranasan. Huwag niyo po silang pabayaan. Ganon din yung mga estudyanteng nasa eskwelahan, Panginoon. Kayo po ang maging kalakasan at proteksyon naming lahat, Panginoon. Lord, sa oras pong ito, naway makita niyo ang aming mga puso na nagtitiwala sa inyo, nananampalataya sa inyo lamang, Panginoon. Maraming salamat po sa katugunan ninyo sa bawat panalangin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Nagbabalik po ang Hardin ng Panalangin. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, ang inyong hardinero tuwing mga araw ng Biyernes, Sabado at Linggo. Kumusta ka na, kaagapay? Kung ikaw ay may prayer needs, prayer request, i-comment na yan sa ibaba. Masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na ilapit yan sa ating mabuti at mapagpalang Panginoon. At kung sakali man, kaagapay, na hindi na namin mabasa lahat ang inyong mga ipinadalang prayer request, alam po namin na ang Diyos ay kilala tayo lahat, alam niya ang pinagdadaanan natin at tutugunin tayo according to His perfect will. At kung sakali naman na tinugon na ng Diyos, mayroon ng mga answers ang inyong mga prayer request mula last time, i-share din yan sa amin upang maipagpasalamat natin sa ating Panginoon. At sa atin pong pag-aaral ng salita ng Diyos sa araw na ito, samahan mo ako, kaagapay, pagbulay-bulayan natin ang mensahe na mula sa salita ng Diyos.
Ang pinakaunang katanungan sa tao ay saan ka naroroon? Sapagkat si Eva at Adan ay nagtatago. Subalit ang magandang balita, kahit ang tao ay nakagawa ng malaking kasalanan sa Diyos, dumating ang Diyos sa kanilang tagpuan. Nakikipagkita pa rin ang Diyos sa kanila. Subalit hindi na sila sumipot. Hindi na sumipot ang tao sa tagpuan nila ng Diyos. Kung isipin mo, no, ang puso ng Diyos ay sobrang basag sa mga pagkakataong ito dahil sa pagsuway ng tao. Subalit nakikipagkita pa rin siya sa kanila. Saan ka naroroon? At ito ang isang napakaliwanag na revelasyon na hanggang sa ating kapanahunan, hanggang ngayon kaagapay, napakaraming tao ang nasa ganitong sitwasyon. Maraming pagkakataon na naging pasaway ang tao. Naging pasaway tayo sa Diyos. Hindi tayo naging tapat at palaging nagpapabaya. Ngunit ang Diyos ay laging dumadating sa tagpuan, laging sumisipot at nagsasabing, "Anak, nasaan ka na?" Patuloy siyang nagkakaloob sa atin, sa ating mga pangangailangan, nagbubukas ng pintuan para sa atin. Maaari sa pagkakataong ito, iniisip mong katulad nila Adan at Eva na sinasabi mong hindi na ako pagpapalain ng Diyos, hindi na ako mahal ng Diyos dahil napakarami kong pagkukulang at pagkakasala. Kaagapay, hindi pa rin nagbabago ang Diyos. Siya ay naghihintay. Naghihintay siya sa atin at nagtatanong, nasaan ka na? Alam mo, kaagapay, sa simula pa, ang tao ay ganito na talaga ang kalagayan. Tayo ay laging nagtatago at lumalayo sa Panginoon. The first question, where are you, came from the event where man separated himself from God, not God separating himself from man. Sa pagkakataong ito, kabaliktaran na nangyari, sila na ang may mali, sila pa yung hinahanap ng Diyos. Dahil ang realidad, ang ating mga kasalanan ang nagpapalayo sa atin sa Diyos. Hindi kahit kailan lumayo ang Diyos sa atin, kaagapay. Ang sabi ni Propeta Isaias sa Kabanatang 59, talatang 1, "Tignan ninyo, si Yahweh ay may kakayahan upang iligtas ka. Siya ay hindi bingi upang hindi marinig ang inyong hinaing."
Kaagapay, maaring isa ka sa nagsasabing, napakarami kong pagkukulang, hindi na ako karapat-dapat. At naiisip mo ang Diyos na lumalayo na sa'yo. Subalit ang hindi mo nababatid, ikaw ang lumalayo sa Panginoon. Tama ka, Agapay, sa tuwing nakagagawa ng kasalanan ang tao, siya ang lumalayo. At ganyan lagi ang pangyayari mula noong una pa sa buhay ng tao. Nung si Pedro, alagad ng Panginoon, ay nakagawa ng kasalanan, ang pagtatwa kay Jesus, bago nangyari yon, siya ay sobrang malapit sa Panginoon. Lumakad si Jesus sa tubig, lumakad din siya. At ang kanyang bukang bibig, "Guro, wala makagagalaw sa iyo hanggat naririto ako." Imagine that closeness. But when he committed that grave sin of denying Jesus, the Bible said he is looking from afar. Pagkatapos tinitignan niya si Jesus ng malayo. Mula sa malayong distansya, kaagapay, yung kasalanan ang laging naglalayo sa atin sa Diyos. But God is telling you today, where are you? Anak, bakit ang layo mo? Where are you? You are always trying to serve God from a distance. Yan ang matagal ng kalagayan ng tao noong una pa. Lahat ng naiisip natin na baka hindi na ako karapat-dapat, ay pawang mga maling kaisipan lamang. Ang sabi sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang 103, sa mga talatang 11 at 12, ang agwat ng lupa't langit, sukatin may hindi kaya. Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran, gayon din niya inalis sa atin ang ating mga kasalanan. Bakit umalis si Adan at Eva? Bakit sila lumayo? Kasi inisip nilang may malaking pader sa kanila na nakaharang sa kanila sa Diyos, at ang nasa isip nila ay parurusahan tayo, magtago na lang tayo. Ito po ang nakatutuwa. Ang sabi sa mga talatang 13 at 14, kung paano nahahabag ang ama sa anak niya, gayon siya nahahabag sa may takot sa kanya. Alam niya na alabok itong ating pinagmulan at sa alabok din naman ang ating kahantungan. Hindi ba't kahit anong sama ng anak mo, Di mo naman talaga siya kayang saktan. Yan ang sabi ng talatang 14, alam niya na alabok itong ating pinagmulan. Kaagapay, tuwing tayo ay nagkakamali at nagkakasala, ang Diyos ay puno ng awa sa atin. Siya ay Diyos sa kanyang personalidad. Alam niya ang ating mga limitasyon. Hindi niya nakakalimutan tayo ay galing sa alabok. At kung sa tingin mo sobrang laki ng kasalanan mo at ang iniisip mo ay hindi na natutuwa sa iyo ang Diyos, tama ka dyan. Subalit bago ka niya parusahan, ito muna ang naiisip niya. Nakakaawa tong anak ko. Kaya siya ganyan kasi galing siya sa alabok. Pamilyar ba sa iyo ang mga katagang ito? Sorry, tao lang. Tama ka, Agapay, maraming tao ang maaaring makasakit sa atin. Maaaring magkakasakitan tayo at ang pinakadahilan ay tayong lahat ay tao lamang na lagi nagkakamali. At tanggap ng Diyos ang pagiging tao natin at naaawa siya sa atin. And that's how God looks at us. Every time we sin, the Father has compassion. Kaya yung nangyari kay Adan at Eva, nagkaroon siya ng dakilang habag sa kanila at siya ay nandun sa kanilang tagpuan sa halamanan ng Eden na nagsasabing, nasaan ka na? Nasaan na kayo? Lagi tayong hinahanap. Lagi tayong hinihintay ng Panginoon. Parurusahan niya ang kasalanan, pero siya'y mapagmahal na Ama. Pinarusahan niya ang kasalanan sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus upang tayo ay maging malinis at muling magkaroon ng tamang kaugnayan sa Diyos.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Bishop Pablo Olores ng Door of Faith Church, Valenzuela City. Samahan po ninyo ako sa pananalangin. Panginoon, salamat po sa pagkakataong ito na patuloy mong ipinagkaloob sa amin na kami po ay makadulog sa iyo at makapanalangin ang amin pong mga simbahan saan mang sulok ng mundo ay patuloy kang gumawa at kumilos, O Diyos, sa mga lingkod mo na patuloy mong itinatayo na manguna sa mga simbahan, Panginoon, maging sa iba't ibang dako ng amin pong bansa at sa amin pong mundo, O God. Lord, patuloy mong pagpalain at palaguin, Panginoon, spiritually, O Diyos, ang mga members, ang mga leader, Lalo't higit, Panginoon, ang mga pastor na siya pong itinatayo mo upang magdala ng mabuting balita para sa ikaliligtas ng bawat kaluluwa at ng bawat tao, Panginoon, sa amin pong bansa at sa aming iba't ibang bansa, Panginoon. Salamat po, Ama, dahil Ikaw ang Diyos na patuloy naming inaasahan, na patuloy na gagawa at kikilos, Panginoon, sa bawat mga simbahan. Pagpalain mo, Panginoon, ang mga pastor at patuloy na bigyan sila ng katalinuhan at kaalaman upang ang mga salita mo na patuloy po nilang ipinahayag ay magrema at tumimo sa puso at isip ng iyong mga anak, Panginoon. Salamat po, O Diyos, patuloy po naming inaalay sa iyo at ipinagkakatiwala sa iyo ang lahat ng ito. Dahil kung wala ka, ay wala rin po kaming magagawa. Salamat po, Ama, patuloy po naming inaalay sa iyo ang lahat ng ito at ibinabalik po namin sa iyo, O Diyos, ang lahat ng parangal at pagdakila ay sa iyo sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen and Amen.
Sa Diyos ang lahat ng papuri. At sa sandaling ito, kaagapay, simulan naman natin ang pagdulog sa Diyos sa mga panalangin kahilingan ng bawat isang kaagapay natin na nagpadala ng kanilang prayer request. Idulog po natin sa Panginoon. Halika, sama-sama tayong manalangin. Aming Panginoon, aming Diyos, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo. Pinupuri namin kayo at dinadakila, Panginoon. At sa aming pagdulog sa araw na ito, alam namin, Panginoon, na kayo po ay mayroong katugunan sa aming mga panalangin. Inilalapit muli namin ito sa inyo at alam namin, Panginoon, na kayo ay mahabagin, walang imposible, walang mahirap sa inyo. Lord, nilalapit po namin ang aming kapatid na si Elisia. Ang kanyang panalangin ay provision and protection para sa kanya at para sa kanyang pamilya. Ganon din, Panginoon, ang aming kapatid na Sister Los Viminda. Financial provision po ang kanyang kahilingan, Panginoon. Inihingi din namin sa inyo, Panginoon, na tugunin ninyo ang panalangin kahilingan ng aming kapatid na si Jenny. Lord, God's daily provision din po ang kanyang kahilingan. Ganon din po si Carlea, Lord. Ang kanyang panalangin ay good health and guidance and magkaroon siya ng matibay na pananampalataya sa inyo. Aming kapatid na si Edmar, patience and good health for their teachers, Lord. Kung ano man itong eskwelahang ito, Panginoon, ay bigyan niyo ng protection yung mga teachers. Ang aming kapatid na si Felmen, Lord, guidance, strength, and protection para sa kanya at para sa kanyang pamilya, ang kanyang panalangin. Idinadalangin din namin, Panginoon, sa inyo si Sheridan. Ang kanyang prayer po ay magkaroon ng maganda, Panginoon, na kalagayan ng buhay yung bawat isa at yung kanyang mga mahal sa buhay. Nilalapit din namin sa inyo si Ems, Lord, at ang kanyang panalangin ay ipinagpepray niya yung lugar ng Davao, Lord. <clears throat> Lord, nilalapit din namin sa inyo si Agnes. Ang kanyang kahilingan ay ma-dispose o maibenta na po nila yung kanilang property para matulungan yung kanyang pamilya, Panginoon. Nilalapit din namin, Panginoon, si Janie, Lord, safety ang kanyang kahilingan, Panginoon, as they live in Japan. Abutin niyo po ang aming mga kapatid na ito, ang pamilya ni Janie, Lord. Lord, amin din pong inilalapit si Rakiro, Lord, safe travel to Canada ang kanyang panalangin. Pagpalain niyo po ang aming kapatid ni si Rakiro, Lord, at ang kanyang mamahal sa buhay. Lord, <clears throat> nilalapit din namin sa inyo si Don, divine favor to pass the board exam, yung kanyang panalangin. Ganon din si Marita, ang kanyang panalangin kahilingan ay siya po ay magkaroon ng patuloy na karunungan, grow in knowledge, Lord, at makabalik po siya sa pag-aaral. Lord, ang aming kahilingan din po sa aming kapatid na si Amet, Lord, salvation over her family right now. Iligtas niyo po ang pamilya ni Amet at magpakilala kayo, Panginoon, sa kanyang mga mahal sa buhay. Lord, nilalapit din namin, Panginoon, sa inyo ang panalangin kahilingan ng aming kapatid na si Pastor Paul. Ang panalangin niya ay gabayan niyo sila, samahan niyo sila sa kanilang construction ng kanilang new building, yung simbahan nila, Panginoon, at gumamit kayo ng mga kamay para isupport ang aming mga kapatid na ito, lalo na po sa kanilang pangangailangan sa kanilang simbahan. Lord, ganun din, nilalapit ko po ang bawat mga mananampalataya sa araw na ito na patungo po sa kanilang simbahan. Patuloy na inilalapit ko po sa inyo ang TLGR Church dyan po sa Muzon, City of San Jose del Monte, Bulacan. Pagpalain niyo po ang simbahan na ito. Gamitin niyo, Panginoon, to win souls and make disciples, Lord. Ang mga programa ng simbahang ito, Panginoon, ay amin pong ipinapasailalim sa inyong kalooban, Lord, ang the Lord of Grace and Righteousness Church. Maraming maraming salamat po sa araw na ito at patuloy din naming nilalapit sa inyo ang darating pong anibersaryo ng CCFAG Church, ang kanilang 20th anniversary dyan po sa Tarlac, sa pangunguna po ng kanilang senior pastor na si Pastor Reverend William Balmores. Pagpalain niyo po ang CCFAG Church. Mapapurihan kayo sa aming buhay, Panginoon, sa lahat ng ito, lahat ng aming kahilingan. Alam namin, Panginoon, na kayo po ang tutugon. Kayo po ang aabot, Panginoon, at patuloy namin nilalapit sa inyo, maging yung mga kamanggagawa po namin dyan po sa malayong lugar ng Nueva Ecija, sa Malbang Pantabangan, Nueva Ecija, dyan po sa Ana Baptist Mennonite Church, sa pangunguna po ng kanilang pastor na si Pastor Brian Carrasco. Pagpalain niyo po ang buong Carrasco family. Ganon din ang family ng kanilang chairman na si Chairman Crescenciano Villa, ang aming kapatid na si Brother Shanong Villa, Panginoon, at ang buong Villa family, Panginoon, ay inyo pong pagpalain, Lord. Maraming maraming salamat sapagkat kayo ang Diyos na hindi nagbabago kahit sa pabago-bagong panahon, pabago-bagong kalagayan ng tao, nananatili po kayong tapat sa bawat isa sa amin. Panginoon, maraming maraming salamat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan lamang ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
May harding mapananalanginan.
Mga kaagapay, magkarinigang muli tayo mula sa mga araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa radyo, online at dito sa Channel 185 sa Signal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng GCTV. At para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po ang inyong hardinero, Pastor Ronald Llobrera, na laging nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban.
Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.